Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Sa video po na ito, pag-uusapan po natin ang tungkol sa gayuma. Kung totoo nga po ba ang gayuma o kung ang gayuma ay gumagana. Kung ang video po na ito ay hindi para sa inyo, please skip. Pero po kung para ito sa inyo, please continue watching. Huwag makakalimot po magdasal sa mahal ng Diyos. Ano? Huwag na po tayong paligoy-ligoy pa at halina po tayo. Magkwentuhan na po tayo tungkol sa gayuma. Ano? Ito po ay sa akin po lamang na kaalaman or natutuhan ano po. So, pwede pong mag-work ito sa iba, pwedeng hindi. Or baka naman po ang iba ay may ibang alam tungkol sa gayuma. It would be nice to know. So, anyway po, ang sabi po, hindi po ito sa kabastusan ha, hindi ito kabastusan. Kapag daw ang babae or lalaki pumunta dyan sa, ano, dyan sa, ano ng, ano, ng, dyan sa ano, <laughs> magagayuma. Hindi naman po totoo yun. Hindi po totoo yun. Kasi kung totoo po yun, na kapag ang lalaki pumunta dyan sa, ano, kapag naggagawa ng, ano, ng makabuhay, kung ano po, kung totoo yun, di marami na pong ano, marami nang nagayuma, di ba po? Eh kung ang babae naman na pinapapunta doon ni, ano, ng lalaki, doon, eh di marami na pong nagayuma din, di ba? So, ang gayuma po, naggumagana lamang doon po sa, ang unang-unang rules po ng gayuma, kung ito ay gagana, dapat yung tao, yung babae or yung lalaki, ayaw sa'yo. Pero kung yung lalaki or babae gusto sa'yo, hindi na pwedeng gayumahin yon, ano? Pero kung ayaw sa'yo, doon, ano yon, mag-work yon. So, pangalawa po, ang paggagayuma, may dasal. Ano po? Kaya sinasabing dasalan magdasal o kaya maghihip sa hangin or yung pabulong, ganun po. Kasi yun ay dinadasalan. Yun po, nag-work po yun.
Pero po kung yung mga ano na yun na sinasabing painumin or pakainin, yun po ay may mga kasamang dasal. So, kung halimbawa po gagamitin natin ang ano, ang dyan, sa ano natin, eh, hindi po basta-basta magagayuma ang lalaki o ang babae. Yan po ay dapat talaga may dasal or talagang malakas ang dasal po.
Probably about a minute.
So, ang ano po, ang sabi, ang turo po ano, na alam ko ng ano, bata pa ako, natutunan ko din po, pero di ko naman po ginawa yun.
Chris tried to
Pero natutunan ko lang. Ang sabi, yun daw po sa umaga, magmumog, maglinis ng ano, yung sa isang cup na tubig, imumog daw po yun, ilinis dito sa mga ano, sa kilikili at doon sa ano na yon, sa parte na yon, yun, doon daw po. Tapos, ipainom daw po doon sa lalaki or ipainom doon sa babae. Hindi naman po ako naniniwala sa ganon. Na ang naniniwala po talaga ako sa gayuma doon po sa ano, dasal. Kasi alam ko po talaga na nag-work yun. Pero po sa mga ganon na sabihin, painumin, painumin, yan sa mga hinugas, eh, hindi naman po maano yun, maganda, diba? Huwag pong gagawa ng ganon kasi minsan may mga bakterya po, may mga microbio, diba? Kawawa naman po yung makakainom. So, pero sa mga gayuma po talaga, totoo po talaga na ang gayuma ay nagagana, lalong-lalo na po kung malakas ang ano, ang nagdadala niyan at malakas ang dasal. Yun po. Pero kung sa mga ano na yun, sa mga hinugas-hinugas po na yan, unless na lang po na talaga na built-in ang ano mo, yung panggayuma mo na hindi mo alam, marunong ka pala, yon. Pero kung halimbawa, ano, mahugas-hugas tapos papainumin po yung tao, ano po yun, hindi po gumagana yon. Yun naman po ang paniniwala ko. Kasi a believer po talaga ako ng dasal. Sa dasal po talaga ang gayuma na ano, nagwo-work po talaga kasi alam ko po yan.
Na ano, may ilan na pong kakilala ko ang nagayuma po. So, maikli lang po itong information tungkol sa gayuma. So, ingat po kayo sa mga tao na ano, na paano, yung pa tititig po sa inyo, tapos ngingiti-ngiti, tapos pagtalikod, ano na, yung susunod na kayo, yun, gayuma na po yun. <laughs> Sige po.